Uy, hala, ano yung kinakain mo?
Bakit?
Ano nga yan?
Abuela.
Naku, ba't ka kumakain yung gabing-gabi na?
Ano naman yung kagabi na?
Ay, si Mang Kanor, yung kapitbahay natin.
Ah.
Inoperahan.
Oh.
Pagka-opera, puno ng uod ng tiyan. O, gusto mo bang magka-uod sa tiyan? Pagka-opera, puno uod ng tiyan.
Hindi ako kumakain ako eh.
Sige lang, suka mo lang yan. Hmm. Hmm. <laughs> Hmm. Grabe, hindi pa ako kumakain. Yeah!
Oh, ba't mo kinakain yan? Kala ko ba opera tas kapag opera puro uuna dyan?
Ah. Ah, hindi. Tinikman ko lang kung okay ba yung pagkatimpla mo ng... Ng...